Hi everyone! Maayong hapon. So ni kami karon diri sa evacuation center sa Taon to ano kay sila tong nasunugan sa market site, tama te? Si World Dapit. So ngayon, nagbili kami ng um, noodles at saka kape. Hindi man siya masyadong marami pero from the heart, no? It's my own expenses para mag-share sa ilaha kan ipakita, iya, ipakita. <laughs> So ayan yan sila, mga gwapo in town nga naapektuhan sa kuan sa kaning sunog ito na sila ma'am. So thirty-eight sila ka pamilya ang nasunugan. So since nakulangan ni mo nagiapot na lang sa ni tagduha ka noodles o coffee para sa ilaha. So ayon, mag-distribute na ta pinaagi sa tabang ni ma'am. Ayan, nato distribute. Yes, ang pinakagwapang nag-a-assist diri sa nasunugan. So sige ma'am.
Anding.
Anding, kinsa man si Anding? <laughs>
Uy, si Kuan man din na. <laughs> Ante, gagi.
Oh, Anding.
Nauna pa gyud.
Ay, naman kabala ka kay maningkamot man ko nga makadugang pa ta. No, na short lang kay wa ko ka.
Anding mo pirma sa kadita.
Oh, sige, perma daw kay wala ko kabantay. Ngari si Anding. <laughs>
Mo. Ah, mama ni mo si Anding. Anak ni siya, ah, anak, ha?
Anak.
Anak.
Anak, wag mo perma, i-post lang.
Awitin.
Awitin. Awitin mo at sasayaw ko. Let's go.
I-post, i-post?
Balcos! O, ano yan? Si Sir Balcos.
Ayan na, papirmahon sa nato.
Oh, papirmahon sa daw niya. Papirmahon sa daw si Balcos. Hi, sir. Ayan. Ayan, thank you. <laughs> Welcome.
Baraka.
Baraka. Ah, Baraka.
Ah, Baraka.
Baraka daw.
Buhat. Asa si Buhat? Buhat.
Si Buhat daw.
Asa si Baraka?
I-post, i-post lang siya pag dugay pa.
Ah. Ay, pwede na din, no?
Thank you. Amang. Ayan, thank you, Marco Junior.
Lima ko Junior.
Kuan lang, share lang sa blessings. Oo, sa atong abot sa ay, okay mo?
Nya.
Wala, Ginoo ko.
Un, nya wala ka ni palo sa kuwate, nag-live pa ba ako, te?
Kinsa pa?
Grabe na man gud ni pagkakuan.
Ayan.
<laughs> Kadto mo man na kay sakay na dog van. Tara lang. Oh. Para sa puso sa dito ba?
Kami una mo Maglakaw sila sa Kami una, ma'am. Asa yung pangalan nimo?
Oo, sige.
Maria Gagwa, ma'am. Gagwa.
Ah, sige, go, go, go.
Ako ang tubigon, Maria Genevieve. Ah, pwede man diha na siya kapag ka na kay
Oh. Unsa pa?
Wow na lang ko ito kay
Oo. Sito Bigo.
Eh?
Oo. Oo. Oo, oo, sige. Sige, amping.
Ay, sorry, sorry. Wala, wala na yun, nabira, no?
Ay, kay na lang. <laughs> Ah. Tara. <laughs> Hey!
Unya na.
Wala na?
Ang kana lang mama papa kay dili pwede bata.
Sige, ikaw. Oo.
O dire kay ngano may tabang.
Sige, ikaw balay kay si mama nang masunod kasi kami nag-assess. Taraya. Who else? So ayan guys, sila to ang nasunugan sa market site, no? Sa mga willing to share. So mag-info lang mo sa ako, ako mo direct pagkuan kay ma'am para matabangan pag sila sa nasunugan. So God bless sa atong mga gifters na sa Ate Linlin, sa Ate Jeanine, ug sa uban pang nag-share. God bless. Okay, tara. <laughs> Welcome.
Ko yung karangga
Tulo ma.
karangga diri na.
Mm. Ikuan sila ya eh. Ah, oh.
Ipaspas man ako.
Tulo ka buok kay iya mama
Tulo. Sige. Tara lang. Ay, naku.
Vlogger, nag-ano, naghatag lang gan.
Oo.
Valente tawa.
Wala, iya lang.
Valente.
Valente Merean.
Hindi, iya lang.
Mm.
Iya lang kan ba? Kay bali, isa iyang kan lang.
Mirian.
Hmm. Dili, tabang ni sa atong kuan, naghatag sa iya. Tabang sa sunugan ba? Kay bali, tabang siya na gisugan.
Ah.
Kana imo gikuha sa imong anak.
Kinsa pa?
Milian, kay Milian to.
Oo, ano dito?
Day, Milian, asa na to imong anak? Len, aw, Milian.
Si William.
Hinayon. Ay, unya na. Kasi na to sa busko sa imo. Aw.
Oh,
Bata, nag-ingon ko di ay nga namo diha, nayon ko. Dito mo ko nag-uy.
Tara. Oh, welcome.
Noel.
Noel.
Escobedo.
Tara yan.
Binayon.
Hoy! Lapit mo sa sunog. Lapit mo sa sunog. Hala ko, Ginoo ko. Para lang, oh.
Depende man sila.
Para lang. Ano ba, oh? Loko, ako amiga sa palengke, guys. Kani si Madam. No, business woman siya, pero naapil siya milunin sa sunog in town.
Ang Lem, lem.
Oo.
Lem, lem. Oh, ikaw na ko ano, si Amang, nakuha butang na ko.
Hala ka, pinalit man gud, no? Hindi babantayan lagi.
Oh, Bernie.
Pero mas grabe bitaw, no?
Unsa gid ka na to?
Hala ka, uy.
No, bayot.
<laughs>
Dili ko ba yun?
Joseph?
Malipod-lipod yun ba? Ayot.
Tara lang. Ah, sige ka.
Hapit na gyud.
Thank you, madam tayo. Ay, lapit na yung suko.
Di pa, pila ka buok ang wala.
Ano man na?
Ay ako.
Grabe na kay kasi. Uy, wala.
One,
Ay,
Si kan pod, vlogger na ano pod sa TikTok, live streamer na pod si Dave. Kanang na kanang nasa Karamkam nagpuyo. Nag live streamer na po to siya. Yeah.
eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ipa, fourteen ang wala.
fourteen, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Dogan man ni. eleven, fifteen lagi ni. So, dapat tayo fifteen, guys, nga nabilin.
Ah, kani, oh, kani, kani, kani. Na, naraw, kani, wala.
Oo.
Two,
So, ikaw na lang mag-distribute siguro.
four, oh, di ba? Wala na.
Kaya sila, ala.
Four, five,
So, diri ang grabe ni no.
eight, nine,
May galing agapan na din ang sunog, no?
eleven,
Ako ah.
twelve,
Yes, sa TikTok live na ako. Nag-live live na good ko. Ko mag- mag-share na ako bago ko. Kay basta day na ma na ma-encourage ko ba mo share di o.
Ah, wala na.
Daghan na ma-blessing sa diri.
Oh, nami ta kwante abroad te.
Ang wala, naraw.
Ay taga abroad.
fifty ka buok so.
One,
I-follow sad ko te kay nag-vlog mo. <laughs> Papilan na lang ko. <laughs>
nine, ten, eleven, twelve, thirteen, Fifteen. Quince ka buok.
<laughs> Sige na, ah, fifteen.
Quince, wala ra.
Ah, sige, thank you, madam. So, fifteen na lang.
Pila, ah, muli, pila to kantidad ani lang.
Naara diyan, madam, sa Gmart, yun ako nagipalit, kagaina.
Ay, mangutana ba ni? Uy, one thousand seventeen.
Oo. Oo, gamay rin taon na, madam. Next time na namuda ko.
Uy, salamat.
Sana mga bata. Sunod mga bata, magdala pa tag mga makaon, dili man kabot pa si Auntie Gamay.
Buta, butang yung pangalan mo lang.
Ah, buta ng pangalan. Sige.
Sa asip, aw sa kuan ka, tabon.
Dili sa, oh, tapon ko nagpuyo sa Purok Unan sa kwa.